Alam nyo kapatid, yung poot, isang bagay na hindi dapat nakalagay sa puso. Ang puso po, dinadaluyan ng buhay. Tandaan nyo po yon. Sabi ng Diyos, ingatan mo ang iyong puso sapagkat dinadaluyan ng buhay. 4:23 ng Kawikaan. Komo yan ay dinadaluyan ng buhay ang puso, dapat walang pait, walang galit, walang paninibugho, walang masamang feeling kahit kanino. Kaya ang Kristiyano po ay binigyan ng utos na magpatawad, maglinis ng puso, alisin ang laban sa kahit kanino. Kasi po, nakakapirwisyo sa puso yan. Yang pait, nakakapagpasakit po sa tao yan. Yung buhay na pipirwisyo ng pait. Yung pait po parang laso.